Old po.
Ba't ka nag-asawa ng napakabata pa?
Eh, nachichismis na din po kasi ako eh, kahit po wala talaga akong ginagawa. Parang na-triggered na po ako na, ano, na mag-asawa na lang din po ako total chinichismis naman na rin po ako ng mga kapitbahay.
Hmm. Hmm.
Nakakahiya din po kasi na baka po sabihin nila, lumalabas ako ng gabi tapos nakikipagkita ako, buntis ako makalawa.
Hinahanap ko po si TechRam.
Ako po si TechRam.
Ah.
Hindi niyo po kamukha si TechRam sa ano eh, sa video.
Bakit? Bakit po?
Pogi si TechRam eh.
Ayun, aminado naman ako. Hindi niya talaga kilala si TechRam.
Saan ba si TechRam? Ayun!
Mhm.
Ako po! Ba?
Siya po yun.
Siya po ba si TechRam?
Opo.
Oo. Oh.
Hindi na wala na ako sinabi.
Sabi niya kanina, pogi si TechRam, sabi niya.
Mm.
Nagulat ako. Pero may sasabihin siya, sir.
Hmm. Ah.
O, tingnan nyo. <laughs> May mo kayo.
Ano po yun?
Meron doon siyang ilalapit.
Kawawa kasi yung buhay nila.
Hmm.
Yung tatay niya, bingi. Sa mamasura lang.
Oo.
Eh, gusto ko sana silang ilapit.
Ang pangalan po niyo?
Ako po? Test po.
Ah, si Ate Tess. Sir, ano pong ano,
Ano po yung tita yung sinasabi niyo kanina?
Eh, yun po siya, may yung anak niya, may yung apo may sakit. Di makabili ng gamot kasi wala nang pera, pangkain niya, wala.
Hmm.
Walang pambiling bigas.
Sino pong pogi sa amin dalawa ni TechRam?
Eh, parehas na kayong pogi.
Ay, kanina sabi niyo, tita.
<chuckles> Ay.
Diyos ko, makikita pa.
Kayo po ba si TechRam? Opo, ako nga po.
Mm, mm.
Ay, pogi si TechRam ah.
Hmm.
<laughs> Natawa si ate.
Opo. Eh, ayun po, kausap niyo na si sir, ano pong okey na?
Ako po si ano.
Siya po si TechRam, eh, ay.
Oh, siya na po ang kausapin niyo.
Ah.
Nandun po yung bahay nila, yung sa may dulo doon.
Nasaan ho?
Yung kubong maliit doon sa may dulo. Malapit sa may amin.
Hmm, good morning po.
Morning po.
Okey, thank you po sa ano, paano punta natin muna. Tara po, mm.
Punta niyo po.
Mga bossing, alis muna kami.
Samahan ko nga muna.
Wait lang po ha.
Asan si Papa Inchik mo? Namasura. Ay, namasura pala eh. Asawa lang po ang nandyan.
Ah, okey.
Tsaka si Inchik kasi, may bingi.
Dito po tayo, mm.
Medyo mahina po may kausap. Yung ang asawa.
Ito mama, eh, pinahiram ko po muna ng pera sa junk shop pambiling gamot eh.
Wala ang gamot. Hindi sakit yung bata eh.
May sakit si baby.
Mm.
Wala kasi siyang gamot, kaya po pinapunta ko muna sa junk shop, pinahiram ko.
Walang gamot si
Yung bata.
Si baby po.
Ah.
Ang tatay niya kasi, namamasura siya.
Mm.
Ngayon, pero may diferensya siya kasi unang-una high blood.
Hmm.
Tapos bingi.
Oo.
Ilang beses na nga nabubundol sa salangan yun.
Ang papa mo ang asawa mo?
Siya po yung asawa ko.
Ah, sorry. Ano ba yun? Ang ingay niyo naman. Tahimik muna kayo. Linapit kayo sa amin ni ano, ni ate, si papa mo.
Opo, bingi po siya tapos po medyo bulol po yung
Oo.
Hmm, bulol siya.
pagsasalita niya.
Hmm. Kailan po may sipon si baby?
1 week na po.
Hmm.
1 week na po siyang gano'n.
Ang pangalan mo? Name, nagsasalita na ba?
Di pa po siya marunong magsalita kasi po 1 year and 3 months pa lang po siya.
Hmm. Ang pangalan mo pala?
Mary Ann po.
Ilang taon ka na?
20 years old na po.
Hmm. Ilang taon ka nag-asawa?
18 years old po.
Hmm. Ba't ka nag-asawa ng napakabata pa?
Eh, nachichismis na din po kasi ako eh, kahit po wala talaga akong ginagawa. Parang na-triggered na po ako na ano, na mag-asawa na lang din po ako total chinichismis naman na rin po ako ng mga kapitbahay.
Hmm. Hmm.
Nakakahiya din po kasi na baka po sabihin nila, lumalabas ako ng gabi tapos nakikipagkita ako, buntis ako makalawa. Pero wala naman po talaga akong boyfriend noon, nanliligaw lang po sila.
Hmm. Sila, marami kang manliligaw?
<laughs> Dati po.
Ilan ba manliligaw mo?
Ilang piraso lang naman po.
Hmm. Pinagsabay-sabay mo ba?
Hindi po, nanligaw lang po sila pero yung ama lang po niya yung naging ano ko.
Hmm.
Wala po akong pinagsabay.
Ah. Hmm. Hmm.
Yehey!
Kala ko susuntukin niyo, Lolo. Sige po.
Hindi po, ganun po kasi talaga sila.
Pahinga po muna kayo. Nalungkot ako sa sinabi mo na sabi mo, chinichismis ka na, kaya...
Nachichismis po ako kasi po dati nagtatrabaho po ako.
Mm.
Na minsan po madaling araw nasa gotohan na po ako kasi po 'di ba maaga po ang bukas ng gotohan, eh, kailangan po nila ako dun minsan po madaling araw nasa gotohan na po ako, kailangan ko pong pumasok.
Mm.
Ayun po, yung na parang iniisip po ng ibang tao na sa lalaki po ako nagpupunta, nakikipagtagpo ako, ganito, ganyan.
Mm.
Sabi ko, nalagyan po nila ng malisya yung madaling araw po ako nagtatrabaho. Na sumasahod ako ng 150 para po makatulong ako sa mama at papa ko.
Mm.
Ayun po, medyo sumama yung loob ko na parang minamasama nila yung pagtatrabaho ko, nilalagyan nila ng maling malisya yung pagpasok ko sa trabaho.
Mm. Mm. Oh, ilan ba kayo magkakapatid?
Sa biological mother ko po, 7. Pero po kay mama tsaka kay papa, nag-iisa lang po ako.
Ah, okay.
Parang adopt lang po nila ako eh.
Pwede paki-explain sa amin?
Ano po, baby pa lang po ako, inalagaan na po ako nila mama since wala po silang anak, hindi po kasi nabuhay yung baby nila dati.
Hmm. Oh.
Nalaglagan po si mama. Inalagaan po ako nila mama.
Hmm.
Pinalaki po ako, ganun.
Ah, eh, saan ka nakuha?
Sa pamangkin po ni Papa.
Oh.
Pamangkin po ni Papa yun po yung biological father ko. Dun po nila ako nakuha. Ay, yung anak po ng kapatid ni Papa Intsik.
Hmm.
Yun po yung totoong father ko, ibig sabihin po pamangkin niya.
Oo.
Lumalabas po na apo lang po niya ako.
Hmm.
Pero since siya po yung nagpalaki sa'kin, siya po yung kinilala kong papa, sila po yung kinilala kong magulang, tapos apelyido po nila yung dala-dala ko, yung ginagamit ko.
Ah.
Sila po yung inano ko na ano ko, parents ko.
Hmm. Kumusta sila? Kumusta yung pagpapalaki nila sa'yo?
Masasabi ko pong super swerte ko, super ganda po ng pagpapalaki nila sa'kin, super sarap.
Hmm. Hmm.
Wala po akong masabing mali, wala po akong masabing hindi maganda.
Mm.
Lahat po ng kailangan ko, ng gusto ko, ibinigay nila sa'kin.
Hmm.
Yun po. Para sa'kin po sila kahit po hindi nila ako kadugo, hindi ako nanggaling sa kanila, sila po yung the best parents para sa'kin.
Hmm.
'Yan.
Ano yung gusto mong sabihin kay mama at papa mo? Ayan, tignan mo sila.
Ayan. Sa inyo po ni Papa, thank you po sa lahat ng sacrifice, sa lahat ng pag-aalaga, sustento, sa pagtulong niyo sa'kin kay baby, simula nung baby ako, inalagaan niyo po ako, inasikaso niyo ako, hanggang ngayon po na may pamilya na ako, inaalagaan niyo pa rin po ako.
Hmm.
Salamat po.
Huwag mong agawin.
Hmm, ba't ho kayo naiyak, Nay?
Sa sinabi lang po niya, papasalamat naman din ako na siya ang napalaki ko.
Hmm.
Natutulungan po kami.
Hmm.
Kasi ganyan lang po ang hanap buhay namin.
Hmm, ano pong gusto niyong sabihin sa kanya?
Papasalamat po ako sa kanya. Ngayon na nagpamilya na siya, nakatulong po sila sa amin.
Hmm. Kayo naman pala ang tumutulong sa kanila.
Opo, hindi ko po sila iniiwan yung sabi ko nga po sa kanila, bata po ako kasama niyo ako hanggang sa manghina po ako, sila pa rin po kasama ko, hindi po nila ako iiwan.
Hmm. Mm. Ang sarap sa pakiramdam eh, 'no, Nay?
Kasi po hanggang pagtanda po nila aalagaan ko sila.
Mm.
Ibabalik ko po yung lahat ng pag-aalagang ibinigay nila sa akin nung baby pa ako hanggang sa ngayon po na malaki na ako.
Hmm. Naiyak din si tatay.
Kaya nga parang naiiyak naman ako kasi
Tay! Hmm. Hmm.
tinutulungan niya ako. Hindi naman din ako katulad sa iba na porke hindi ko kadugo, eh, inaano.
Hmm. Hmm.
Okey lang naman, magkasundo naman.
Tinuring niyo ho talagang anak niyo?
Opo, tinuring ko talaga siyang Anak, halika din.
Sinasahod ko.
Ah, nalungkot nga lang din ako yung kumbaga pinatulan mo yung mga sinasabi ng mga ano, pero sa tingin mo kung maibabalik mo yung ano, mababalik mo yung oras, yung panahon, kung di mo na mag-aasawa para makapag-focus ka sa pag-aaral mo, sa tingin mo?
Opo, gusto ko po yung gano'n. Sabi ko nga po kung maibabalik ko lang po yung panahon, mag-aaral po ako kasi hindi ko pa po naabot yung pangarap ko.
Wag munang mag-aasawa.
Opo. Tsaka natsismis na po kasi ako, nagulat po ako wala naman po talaga akong boyfriend, natsismis ako na buntis na daw po ako, natutulog daw po ako sa bahay ng lalaki.
Dahil
Sabi ko, "Wala naman po kako akong pinuntahan na bahay ng lalaki."
Hmm.
Ang dalas ko po talaga sa Banal na Bundok. Do'n po sumasama po ako sa mga pinsan ko, Banal na Bundok, di man po sa ilog, nagsi-swimming po kami do'n kapag po day off ko.
Hmm. Hmm.
Nagpapaalam naman po ako kay mama, "Mama, pupunta po kami sa ilog, magsi-swimming po kami, si ganito, si ganyan po ang kasama ko, mga kapatid ko po sa biological parents ko.
Hmm.
Ganitong oras po kami aalis, ganitong oras po kami babalik. May ganitong halaga po ako ng pera na dala." Gano'n po ako sa mama ko.
Hmm. Oo.
Sabi ko, "Mama, may dala po akong 150, do'n po kami maliligo sa ganito, nakasakay po kami sa ganito." Alam naman po 'yun ng mama ko.
Mm.
Pero nung mga kinatagalan po kasi na ano po na, ayun nga daw nakikipagkita daw po ako.
Hmm. Kuya dito nga, sandali. Eh, ba't mo binuntis kaagad? Hindi, joke lang. Ay, kumusta kayo mag-ano, kumusta kayong mag-asawa?
Okey naman. Kahit papaano nakakaraos naman sa araw.
Ay, lapit mo daw, malayo ka daw, ikaw gusto mong okey sige, pwedeng paliwanag mo sa'min kumusta yung asawa mo?
Mabait naman po siya tapos maalaga, tsaka inalagaan na yung anak ko.
Hmm. Hmm. Alam mo ba na 4 kayong manliligaw niya?
Opo.
Ikaw ang pinili.
Opo.
Hmm, anong ano mo nun, naramdaman mo nun?
Masaya po ako kasi ako yung napili niya, kahit ganito lang ako.
Hmm. Bakit, ano ka ba?
Medyo ano, mahirap din.
Ah, ano yung plano mo sa mag-ina mo?
Plano ko po yung maka ano kami ng sariling bahay tapos matustusan ko sila ng mabuti.
Hmm.
Tapos maiahon ko sa kahirapan yung mga anak.
Ano yung parang gagawin mo naman para makamit mo yun?
Nga gagawin ko, magsisipag ako hangga't kaya ko, hangga't malakas ako, tapos
Hmm. Hmm. Harapin mo yung asawa mo, anong mapapangako mo sa kanya? Anong tawagan niyo?
mahal.
Ah, sweet. Okey, tawagan naming mag-asawa yun.
Tsaka mapapangako sa asawa ko, mahal, kahit gaano kahirap ang buhay, hindi ko kayo iiwan tsaka laging nandito lang ako.
Hmm.
Suportahan ko kayong mag-ina, saka sila tatay.
Hmm.
Basta nandito ako hangga't malakas pa ako.
Nandito ako para buhayin ko kayo.
Okay ate, ano mapapangako mo sa asawa mo?
Mahal, tutulungan kita hangga't kaya ko. Alagaan ko kayong dalawa ng anak natin.
Hmm.
Suportahan kita sa mga gusto mo, sa mga pangarap mo, sa gusto mong mabili, gusto mong marating.
Tignan mo. Hmm.
Siyempre hindi lang naman ikaw yung may pangarap na magkaroon tayo ng sarili nating bahay, hindi lang ikaw yung may pangarap na mapagtapos yung anak natin.
Hmm.
Gusto ko na magtulungan tayo. Gusto ko na alalayan mo ko at alalayan kita para sabay nating maabot yung mga pangarap natin sa buhay, tsaka yung pangarap natin para sa pamilya natin, yun.
Hmm. Hmm. Nay, pangalan Nay?
Edita.
Ilan taon na po kayo?
52.
Okay, Tay, ang pangalan niyo, Tay?
Santos.
Po?
Ay.
Santos.
E.
Dionisio Santos.
Santo?
Santos.
Dionisio Santos.
Dionisio Santos.
Santos.
Ba't?
Bulol, medyo bulol po kasi.
Santos.
Ah, oh, kumusta po yung ano, kumusta yung pagbenta
Hindi po nakakarinig.
Ako nangangalakal ka sa ospital.
niyo? Oh, magkano po yung ano, magkano yung nabenta niyo, kalakal?
Ay, kumikita ako ng 2,000.
Ha! Ang laki pala!
2,000.
Tingin nga po ako ng resibo, mama. <laughs> Oh, tingin nga ako
<laughs> Ayun.
Ngayon, ano
resibo.
Oh.
lang.
Ah, magkano po ngayon, Nay?
Hindi daw naniniwala.
Hmm.
<laughs> 56.
556, ayun. Tignan mo kaTechRam mo. Basta masipag ka, hindi po kayo magugutom. No, ate?
Oh.
Pero napaka-bless nyo. Kasi kahit init ng araw, no?
Doon nga po siya inatake kasi ganyan pong napakainit, lumalabas po siya ng tanghali para lang kumita.
Ay pag na ako'y
Mm. Yung 500 na yun, yung kinita po niyong 500, isang araw po yun na pangunguha ni tatay.
Hindi, iniipon lang.
Ah, mga ilang araw?
Iniipon lang muna yung kalakal.
Mga ilang araw po yun, yung ganun.
Siguro mga 5 araw o 10 araw, gano'n. Iniipon lang muna.
Ah.
Kanina lang po kami nagbenta kasi sabi ko, walang ulam, wala rin bigas.
Mm.
Yung bigas kanina inutang namin doon.
Mm. Okay.
Sabi ko, kahit man lang kako 1 kilo na bigas, makabili, kaulam.
Mm. Mm.
Pinaghahati ko po yun.
Napano po ba yung asawa niyo? Bakit mahina ang tenga niya?
Ay siguro sa ano ata yun,
Sa gutom?
nalilipasan siguro sa gutom yun.
Pero dati okay naman po.
Okay naman dati.
Mm. Yung groceries natin, Kuya, ano, Kuya Darius, yung may dala po kaming groceries. At saka bigas.
Papasalamat po ako sa inyo.
Mm.
Kasi kanina inutang lang po talaga namin yung bigas.
Mm.
Salamat po.
Papasalamat po ako ngayon.
Welcome po.
Opo.
Mm. Laban lang sa buhay.
Kasi inutang lang po namin.
Mm. Ito lupa niyo na ho ito, Nay?
Hindi po, nakikitirik lang po kami din.
Ah, hindi niyo pa ho pala lupa to?
Wala pa kaming sarili. Nagpaalam lang po kami doon sa barangay.
Ah, sa barangay ho to?
Tatlong buwan nga lang ang ano sa amin, nakalagpas na.
Ah, mm. Ayan, may dala po kaming groceries dyan. Oh. Tsaka bigas. No. Pandagdag niyo po ng ano niyo. Ito po, kay nanay na lang, Nay. <laughs> Yan, pandagdag niyo sa ano niyo. Pandagdag niyo sa pambili niyo ano, o kaya doon sa apo niyo na ano.
Bibilhan ko po ng gamot.
Bibili na ikaw ng gamot mamaya.
Kasi linalagnat lagi.
Yeah.
Baka din po kasi po nalaglag po siya noong nakaraang gabi, natutulog po siya.
Ala, saan doon?
Diyan po sa mismong papag namin.
Patingin nga. Tingnan nga natin saan siya nalaglag.
Sige po.
Oh, ito, malinis.
Nagligpit po ako kanina, inaglaro ko kasi yung anak ko.
Oh. Oh, saan siya nalaglag, ate?
Siya nalaglag eh. Dito po sa baba na to.
Diyan. Nako.
Dito po siya nalaglag.
Oh, baka nga nabalian siya.
Mahilig po kasi siya maglaro eh. Pag-ikot niya po nung gabi natutulog na po siya.
Hmm.
Nagtatrabaho po kasi ako pag kahit gabi. <laughs> Minsan po kahit gabi nagtatrabaho po ako.
Tay, paano? Doon naman ho kami, no? Oo.
Salamat.
Salamat po ulit.
Inom lang po ako doon. Pa?
Nakakati ko sa gabi.
Hmm. Ah, kasi umiikot siya, eh, no?
<laughs>
Ah, bali ito yung... Pakita natin yung ano. Ayan. Kung yung isang bahay na pinuntahan natin kanina, puro kalat. Ito, oh, masinop naman sila. Oh, yung aso baka makagat. No. Yun doon sa kusina, oh, malinis. Okay, thank you, TechRam. Thank you. Mwah.